Good morning mga sangkay, mga idol. Meron akong bagong ipapakilala sa iyo. Sa inyo. Tatlong magkakapatid. Mababait. Madaling alagaan. Magaganda katawan. Baka gusto mo bumili. Presyong kaibigan lang. Anak ito nung Maclean sweater ko na itim na inahin. Ito yung unang sisiw niya na nabuhay ko. Tatlo lang. Gustong gusto kong alagaan yung itong mga lahi nung itim na yun na inahin kasi mababait. Hindi sila matatapang masyado yung kagaya nung una ko na nanunuka, nasasyapol. Ito iba. Ito, six months pa lang, o magsi six months pa lang. Wala pa tong mga, hindi ko pa nakargahan to ng B-complex. Pagkatapos ko silang mapulga, lumubo agad mga katawan nila. Tapos ordinary lang yung patuka ko. Pero yung patuka ko kasi na ordinary lang. Uh, kung tatlong, tatlong kilo na ordinary lang, tapos hinahaluan ko ng isang kilong mais. Mais na durog ba? Maganda kasi yung mais sa manok. Ito bagong ahit yung mga yan. Kasi masyadong malalaki, lumalaylay. So tumatakip sa mata, kaya inahitan ko na. Ito yung isa. Alimbuyugin. Dark siya na pagka-alimbuyugin, no? Dark siya. No. Tapos yung binti niya, tinggain yung binti. Dikit ang mga sipit-sipitan nito mga lods. Ayan. Ayan. Sarado. Ito yung isa. Tatlo lang ito nabuhay ko. Ayan. Tingnan mo yung mga likod niyan. Kuba, lapad. Ito yung isa. Alimbuyugin. Papakita ko sa inyo yung dalawa pa na kapatid niya. Tatlo lang to sila nabuhay. Ayun yung isa. Ito yung isa. Pogi, ano? Yan. Tawagin dito to sa Waray, Barakiki.
Ang ama nito, balaw, bulik. Yun yung breeder ko noon na unang nabili rito. Yun yung kursunada eh, wala akong magagawa. At least may anak naman eh. Ayan. Barakiki. Hindi ko alam sa Tagalog to. Kasi yung kapatid nito bulik talaga. Papakita ko sa inyo doon, balaw. Ito barakiki to. Ayan o. Itong mga ganitong parang tikling na dibdib. Yan yung bihira mga idol, mga sangkay. Ayan. Kaya gustong gusto ko to silang alagaan kasi mababait. Ayan. Hindi kagaya nung iba, yung mga talisahin ko, yung mga talisahin ko, five months pa lang yung mga nandyan. Nanunuka, nasa shuffle, ang dami kong tama, ang dami kong sugat. Ito paborito ko itong tatlong to, mababait. Ayan. Gustong gusto ko alagaan. Ang gaganda ng mga katawan nito mga idol. Ayan, mga dikit sipit-sipitan. Ayan. Pinapakita ko sa inyo to kasi uh, kursunadahin nyo. Eh, kailangan ko rin naman kasi ng pansuporta ng marami akong sisiw dyan. Mga bagong pisa na yung, yung nanay nito, eh, pisa na naman. So, kailangan masuportahan ko yun. Hindi ko pinanghinayangan. Basta yung bibili nito, eh, marunong sa manok. At kaya naman hindi ko pinagdadamot na ibenta kasi para maalagaan din sila ng maayos. Yun ang purpose ko mga mga idol. Kasi dito, hindi naman napapasma yung mga manok ko. Pinapakain ko yan ng maayos. Kahit ordinary lang, hindi napapasma yan. Yan. Mga lugon sila ngayon, ano? Hmm. Mababait ito mga lods. Hindi kayo lugi. Mababait. Iyan, ito. Oh. Hmm? Sabi ng mga basher ko, luyahin daw, tsaka tanglad. Bahala sa buhay nyo.
Yan. Yung mga buntot nito, mga lods, mga sangkay, buntot pagkasisiw pa yan. Oh. So yung pakpak niya, nagpalit na siya. Ayan, marami na natanggal sa pakpak niya. Umpisa na. Ayan. Ganyan din ang mga binti niya. Bit-bit. Hindi yung iba, pag hinawakan mo, bukang kang ganun. Hindi maganda yun. Ayan. Mababait to, mababait. Yung mga gusto kong manok, na pagkasisiw pa lang maganda ng katawan. Meron kasi dyan ako, meron ako dyan na nag-umpisang gumanda ang katawan, isang taon na. Ang nipis. Napakanipis na pitso. Ngayon eh, isang taon na siya, medyo unti-unti nang gumaganda yung katawan. Tagal. Pero ito, hmm, lapad na lapad mga idol. Yung gustong gusto ko lang ng mga ito, ang, ang babait eh. Yung ibang palahi ko nung una, grabe. Sobrang tapang. Hmm. Pagka doon sa mga marurunong sa manok, titingnan nila, Bisaya, native tingnan. Pag hawak niyan dito mga dol, yung sipit-sipitan dito sa puwet at saka yung dulo ng pitso, yun ang tinatawag na sipit-sipitan. Ah, yung dulo ng pitso at saka yung dito sa may puwet niya, yung dalawa, magsalubong yun, doon mo malalaman na hindi native ang isang manok. <laughs> Tatlo. Trayo, magkapatid. Pare-pareho ng katawan. Sa mga, ito yung binibenta ko doon sa mga mapagmahal sa manok. Yung merong dedication na sa manok para maalagaan silang mabuti. Yun po ang purpose kaya ko binibenta. Kasi dito, paparami lang ako ng manok. Mga gustong bumili, binibenta ko. Hindi ko naman yan maalagaan ng gusto na nga, kagaya ng mga himas, pagkondisyon. Hindi ko maalagaan ng gusto, hindi kagaya nung araw. So ngayon, binibenta ko sila para maalagaan sila ng maayos. Yun lang purpose ko doon, mga sangkay. Kaya ngayon, marami naman tayo. Ang, ang nanay nito ngayon, daming sisiw.
Oh, mababait yan. Kaya wala kayong problema. Doon sa mga nakakaintindi ng pag-aalaga ng manok, alam nila presyo nito. Pero yung mga hindi nakakaintindi sa pag-aalaga ng manok mula itlog hanggang sa pagsisiw, hanggang sa pagpalaki niyan, yun ang hindi nakakaintindi ng presyo ng manok. Kaya minsan yung pumupunta dito, hindi ko pinipresyuhan. Hindi sinusubukan ko talaga marunong ka sa manok. Bahala ka kung magkano, ano sa tingin mo, magkano ang halaga niyan. Ang tao nakakaintindi ng pag-alaga ng manok, one year, dos mil ang gagastusin nito. Hindi kasama gamot. Patuka lang yun. Hindi kasama medisina. One year, dos mil yan. Patuka pa lang, mula pagkasisiw. Yun. Uh, kursunada mo, kaibigan. Punta ka dito. Itong trayo na ito eh, garantisado. Winner breed. Yun. Huwag nyo nga palang kalimutang mag-subscribe, thumbs up, like mga idol, kasi importante yan sa video. At bell button para manotify ka sa mga susunod pang mga videos. Kahit pangit ang aking videos eh, manood ka na rin. God bless sa inyong lahat mga idol. Yun lang muna ang ating update ngayon dito sa tatlo. Meron pa doon ng mga magkakapatid. Apat, meron tatlo din. Papakilala ko sa inyo susunod. Ito lang muna. Six month mga idol, six month pa lang.